Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung excited ka dahil buntis na daw partner mo.
Buntis na ang asawa ko!
Ba, magiging ninong ka na. Pwede pala sa kanya. Lagot. Mukhang proud pa si ate ah.
Alis na ako.
Ba, ganito pala ginagawa ni GF kapag umaalis ako. Akala ni ate, lumabas na si kuya. Lagot na. Alaman ang katotohanan. Huli ka. <laughs> Saan ka pupunta?
Naunsa ka, ma? Unsa man na?
<laughs>
Popcorn man gud na, ma.
Hindi tinakpan.
Ala, taka man ni si mama.
Ubos.
Taklubi, ma.
Baki ko tama.
Taklubi. Ala, taka-taka ra si mama.
Ana.
Takluban man gud na, ma.
<laughs> Ubos.
Popcorn.
Dili Tacloban. Agoy na tanan sa kuan. Sayang ani ay.
Hala si mama. Wa nang popcorn. Ayaw ko ana, ma, kay mambuto. Hala kay durante ni mo, ma. Uy, ang popcorn man gud, ma. Kuanon man na takluban man na, ma, para di magbuto.
Kawawa naman si nanay.
Naatanan. Wala tay makaon.
Uy, ambot ni mo, ma. Uy, taka ra makagluto.
Haonan ko na lang eh.
Hauna na na.
Sayang ani ay. Di na ko.
Aba. Uy! Kaya pala natagalan na, idol. Pinantay ka pa. Yun pala ang dahilan eh, no?
Boss, pwede makasabay doon yan, boss?
Ha?
Pwede makasabay? Yan na, boss.
Helmet mo, baka may huli.
Wala huli, boss. Wala.
Ha?
Wala.
May huli dyan eh.
Wala, boss. Di na naman ako, boss, oh. Lapit lang yan, boss.
Malapit ka lang ha?
Oo, boss. Yan lang, boss.
O sige.
Sakay.
Ayun ako, boss, ah. Okay na, boss.
Okay na?
Okay na.
O tara.
Durkom.
<laughs> Palpak.
Kasi pinapalitan na yung gulong na yan eh. Kalbo na eh.
<laughs> Kalbo na yung gulong. Pero parang mas kalbo pa sa gulong eh.
Ha? Oh, kalbo na yung gulong eh. Dapat pinapalitan na yan eh.
<laughs> Kuya. Uy, para saan yan? <laughs> Ba't may ganyan? Bagyo ka lang. Nagmamahalan kami. Yes, I do. Ituloy ang kasal. Uy, krusado to ah.
Wow naman!
Uy, shout out sa mga kakrusaduan natin dyan.
Pare, natuklaw ng kobra yung ari ko. Ha? Tulungan mo naman ako. Ay, teka, teka pare. Tatawag ako sa doktor ha. Ano ba yung ginawa mo kasi?
Ba, tinuklaw sa maya. Nangari.
Hello? Hello, Doc. Eh, nakagat po kasi yung kaibigan ko. Nakagat po kasi ng cobra.
Ah.
Eh, ano po dapat mong gawin?
Oo.
Ganito lang ang gawin mo, iho. Sipsipin mo ang dugo kung saan natuklaw ang kaibigan mo.
<laughs> Lagot.
Oh, kumusta pare? Ano daw sabi ng doktor pare? Mamatay ka na daw.
Loko-loko. Ah.
Guys, kain tayo guys. Sarap ng ulam namin, oh, kanin. Guys, sarap ng ulam, oh, kanin yan, par.
Puro kanin.
Ito ang pinakamasarap na ulam, par. Kanin yan.
Nag-outing kaya na tapos puro kanin din nila.
Ito pa isa, tol. Sarap ng ulam nito, Jollibee pa to, oh. Ano ba to?
Jollibee na lalagyan yan. Pero kanin pa rin.
Uy, okra!
Uy. Anak mong sinama mag-grocery. Uy. Ba't ka na po dyan? <laughs>
Aray!
Aray nga.
Ano ba to?
Pinuyin niya. Wala talaga lahat ah.
Tao ba to?
Talaga?
Galing mo ah. Siyempre! Ako pa! Galing mo. <laughs> Dali-dali lang.
Kulang pa.
<laughs> Dali-dali lang eh. Dali-dali lang eh.
<laughs> Talaga ng sandali na wala na yung sandal niya. Kaya pala, panay tingin niya dun eh. Ah. <laughs> Walang pinagkaiba. Prank video. Ah, doon lang pala sa video na yan. Ang galing naman yan. Yay! <laughs>
Spell leg. Leg. Spell it. IT. Sige, combine ang duwa. Legit.
Legit. Legit.
No, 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 no.
Ay. Pa-reverse? Ay. Bumelo na pala. <laughs> Galing ah.
Uy, nga naman na. Uy, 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 para asa man din eh. Inyo din eh.
<laughs> OA yung isa. Yung isa. Nonchalant.
Putos po. <laughs> Dili manghilabot.
<laughs>
Ate, pwede po pabili?
Yung kakapasok lang ng 13-month pay niya.
Pabili nga po ako nito, eto, eto, eto po, tapos eto, and then eto po.
Wow.
Magkano po lahat?
Dami ah.
Bale, 156 po.
Ah, 156 pesos po. Ah, okay.
Yes.
Ate, may barya po kayo sa 1,000 pesos?
Eh, wala po eh.
May barya po kayo sa 1,000 pesos?
Wala po.
Ay, hindi, okay lang ate. Keep the change.
Thank you.
<laughs> Talaga. Bah. Yeah, legit na putlong. Mas malaki pa daw sa pangarap mo. <laughs> Pwede ba pantakbo yung ganyan sapatos? <laughs> Kaya naman pala. Mabuti pa. Buti na lang, hindi mo tinakbo yan. Di ba, pipilayan ka lalo. <laughs> Nasa luya. Huh. Ayun, ayun. Nandamay pa.
1 cup of sugar.
Sabi naman yun.
1 cup of sugar.
1 cup o 1 spoon?
Ah, I mean, sorry, I mean spoon.
Spoon.
1 cup of spoon.
Huh?
Hey!
1 cup spoon.
One sugar of cup.
Okay. Ay, nako. Ano ba talaga? <laughs>
Ah, buti pa yung isda, kinakain ako.
Uy, gagi. Di ba?
Afford yung spaghetti pero <laughs> apit silinde. <laughs> Nako.
Kaon, Leo.
Arinola. Uy, si Giliw. Huwag si Bortoloy. Tag-uban. Ano yan? Uy, hindi kayo makatingin. Wala ka delikado, Loy. Wag. Nay. Di maayong tumong si Idol. Giliw. <laughs> Kailang subo na. Hindi pa nakapagsimula. <laughs> Lagot ka, Dol. Malagkit ang tingin sa'yo. Ni Giliw. <laughs> Napaisip tuloy. Talaga.
Uy, uy, sana all.
Hindi totoo yan.
<laughs> Siya pala kakain nun. <laughs> Mangungopia na. Binura nung kinopya niya. Binura niya rin. Naulat muli. Ay, syempre. Nangungopia eh. Binura ulit. <laughs> Papaisip na. Ano ba talaga? Binura niya rin. Eh, sinulat muli. Siguradong yan na yung sagot. Nako! Mali pa rin. <laughs> Siya pa yung nangungopia, siya pa yung magreklamo.